Kita niyo ho, ganyan siya kawasak. O, na pangyayari na naganap dito sa amin ng pagkulog at pagkidlat kahapon. Yan po ang iniwanan niya pagkatapos niyang kumulog at kumidlat hanggang sa pinakapuno ng niyog. Meron siyang binigay na damage. Ayan siya. Pagkagaling sa lupa, ayan, oh. Yan, galing sa lupa hanggang sa taas, hanggang sa pinakagitna, hanggang sa pinakataas na portion ng niyog. Yan po siya. Durog na durog po ang niyog, mga kaibigan. Ayan po ang iniwanan ng kulog at kidlat kahapon na naganap dito sa lugar namin. Walang awa ang kulog at kidlat pag oras na umuulan na. Ayan po siya. Ayan po ang portion, ang itsura. Wasak na wasak po siya. Kaya mga kaibigan, nakita nyo na ho ang naging result at ibinigay na iniwanan ng kulog at pagkidlat na napakalakas. Maraming lugar na apektuhan ng kulog at kidlat.